Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa video na to, pag-uusapan natin ang 8 isda sa Pilipinas na nanganganib ng maubos. Noong unang panahon, ang ating mga ilog ay puno ng buhay at umaagos dito ang malinis na tubig. Nagbibigay ito ng kabuhayan sa mga tao at nagdadagdag sa ganda ng kapaligiran. Sa kasalukuyan, iba na ang istorya pag pinag-uusapan ang ilog. Karaniwan ito ay puno ng basura at naglalabas ng masangsang na amoy. Ang ilog na minsan ng hitik sa isda ay ngayoy hitik na sa polusyon. Ayon sa datos, mayroong 350 species ng freshwater fish na native sa Pilipinas. 80 species sa mga isda ay endemic o tanging sa Pilipinas lang matatagpuan. Maliban sa polusyon, marami pang dahilan kung bakit nauubos ang mga isda sa ilog. Andiyan ang overfishing at pagkalat ng mga introduced o invasive fish na pumipinsala sa populasyon ng mga native fish. Ang pagkasira ng ilog ay maraming naaapektuhan. Isa na rito ay ang nangyari sa Philippine goby. Ayon sa mga eksperto, extinct na o wala nang natitirang Philippine goby sa Malabon River kung saan sila endemic at dating marami ang populasyon. Kung magpapatuloy ang polusyon sa tubig ng Malabon River, maaaring ideklara na ito bilang officially extinct pagkalipas ng 5 taon. Ang mga Philippine goby ay minsan ang hinirang bilang pinakamaliit na isda sa buong mundo. May sukat lang ito na 0.9 cm at timbang na 4 mg. Kung naaalala mo pa ang 10 centavos noong 1980s, Philippine goby ang isda na makikitang kasama si Francisco Baltazar. Nitong 2003, napag-alaman na mayroon palang maliit na populasyon ng Philippine goby na makikita sa isla ng Culion, Palawan. Dahil dyan, muling nabuhayan ng loob ang mga siyentipiko na may pag-asa pa para sa isdang ito. Sana ay in the future, muling manumbalik ang ganda at linis ng Malabon River upang manumbalik muli ang bilang ng mga Philippine goby. Number 2. Sinarapan. Mas kilala sa tawag na tabyos, ang isdang ito ay tinaguriang smallest edible fish ayon yan sa Guinness Book of World Records. Makikita lang ito sa Bicol River at Lake Buhi sa Camarines Sur. Sobrang malinamnam daw ang lasa ng sinarapan ayon yan sa mga nakakain na neto. Dahil sa kanilang sarap, ito ang nagmitsa para maubos ang lahi ng mga isdang sinarapan. Overfishing o sobra-sobrang pangingisda ang tinuturing na dahilan kung bakit malapit nang maubos ang lahi ng sinarapan. Dahil sa nakakaalarmang pagkaubos nito, sinimulang i-relocate ang ilang populasyon ng mga tabyos sa Lake Danao sa isla ng Leyte, kung saan mapoprotektahan sila mula sa mga mangingisda at fish farm.
Ang aksyon ng gobyerno para sa relocation program ay isang magandang halimbawa na malaki talaga ang papel ng gobyerno sa pagprotekta sa mga endangered animals gaya ng sinarapan. Number 3. Lobe River Mullet. Mas kilala sa tawag na ludong. Binansagan ito bilang most expensive fish sa Pilipinas. Ang isang kilo ng ludong ay nagkakahalaga ng 5,000 pesos. Ayon sa mga nakatikim na ng isda na to, sobrang sarap daw ng karne nito, natalo pa ang pink salmon. Dahil dyan, palagi itong hinuhuli ng mga mangingisda at naging dahilan ng kanilang nauubos na populasyon. Endemic sa ilog ng Cagayan River ang Lobe River Mullet. Nagsimulang maubos ang lahi nito noon pang 2003. Sa ngayon, pinagbabawal na ang paghuli ng ludong at bawal na rin ito ibenta sa palengke. Gayunpaman, patuloy pa rin ang iligal na pagbebenta nito. Noong dekada 90, ang average weight ng mga ludong na nahuhuli sa ilog ay 5 kilo. Ngayong year 2000, wala pang 1 kilo ang timbang ng mga ludong na madalas na nahuhuli sa ilog. Sa dami ng nanguhuli nito, 5% lang sa mga ludong ang umaabot sa adulthood. Number 4. Freshwater Sardines. Mas kilala sa tawag na tawilis, ang isda na to ay makikita lamang sa lawa ng Taal. Ang mga tawilis ang namumukod tanging sardina sa buong mundo na nabubuhay sa tubig tabang. Gaya ng naunang isda sa listahan, overfishing o sobra-sobrang panghuhuli ang tinuturong dahilan kung bakit malapit na itong maubos. Noon, paborito ko ang piniritong tawilis, pero nung napag-alaman kong endangered na pala ito, itinigil ko na ang pagkain nito. Kaya sa mga nagbabalak bumisita ng Tagaytay, in my opinion, huwag na kayong bumili o mag-order ng tawilis. Gayunpaman, mahirap itigil ang industriya ng tawilis dahil maraming pamilya ang umaasa sa pagbebenta ng mga isdang ito. Maliban sa economic value, heritage food pa ito ng ating mga ninuno. Dahil sa laki ng papel ng mga tawilis sa kultura ng taga-Batangas at Cavite, nahihirapan ang gobyerno para ipatigil ang pagkonsumo ng mga tawilis. Nakaugat na sa kultura ng mga Katagalugan ang pagkaing tawilis. Nasa kalahati pa lang tayo ng listahan. Sana ay marami ka nang nakuhang libreng impormasyon. Alam mo kung ano pa ang libre? Mag-subscribe sa channel ko. Pindutin lang ang subscribe button sa ibaba ng video at i-click ang notification bell para updated ka sa mga video na nire-release ko every week.
Isa pang biktima ng overfishing ay ang mga Japanese eel. Dahil sa bihira na lamang itong makita, isa ito sa pinakamahal na isda sa merkado. Ang isang kilo nito ay umaabot ng 3,000 hanggang 4,000 pesos. Ang problema sa Japanese eel ay hindi ito kayang paramihin sa fish pen o sa artificial na paraan di tulad ng mga tilapia at bangus. Ang populasyon at reproduction rate ng mga Japanese eel ay hindi kayang humabol sa taas ng demand ng mga taong nagugutom. Maliban sa overfishing, itinuturo din ang climate change bilang malaking factor sa nauubos nilang populasyon. Gayunpaman, hindi maitatanggi na malaki ang papel ng mga tao kung tuluyan man silang maubos o ma-extinct. Makikita ang mga Japanese eel sa mga bansa gaya ng Korea, China at Japan. Dito sa Pilipinas, makikita lang sila sa Northern Luzon, lalo na sa rehiyon ng Babuyan Island. Ang Lake Lanao ay ang pinakamalaking lawa sa Mindanao at pangalawa sa pinakamalaki sa buong Pilipinas. Tahanan din ito ng mga isda na dito mo lamang makikita. Ito ang pamilya ng barbodes. Mayroong 17 species ng barbodes sa lawa ng Lanao na endemic o tanging sa Lake Lanao lang matatagpuan. Pinaniniwalaan na 15 sa kanila ay extinct o tuluyan ng naubos. Maraming dahilan kung bakit ito nangyayari, pero ang pinakatinuturong dahilan ay ang paglitaw ng mga introduced species sa lawa. Andiyan ang mga hito, tilapia at maski ang mga janitor fish. Kinakain ng mga invasive species ang mga itlog at anak ng barbodes at kaagaw pa nila ito sa ibang pagkain. Ang nakakalungkot na nangyari sa Lake Lanao ay mukhang wala ng lunas dahil lumalala pa ang sitwasyon kada taon. Isa itong halimbawa ng kapabayaan ng gobyerno at kawalan ng disiplina sa ilang negosyo na nakikinabang sa lawa ng Lanao. Dahil sa likas na pagiging ganid ng mga tao, maraming hayop ang nasa bingit ng pagkaubos. Maraming uri ng isda sa buong Pilipinas ang hinuhuli at pinapatay dahil lang sa kakaiba nitong anyo. Isa na dyan ay ang mga sawfish. Ang mga isda na to ay karaniwang pinapatay dahil sa natatangi nitong anyo. Ang kanilang nguso na parabang lagare ay kinukolekta dahil sa paniniwala ng mga residente na nababalot ito ng mahika at misteryo. Kaya naman madalas itong gawing anting-anting ng mga albularyo o di kaya ay display sa bahay bilang pampaswerte. Sa ilog at brackish water, ginagamit ng mga sawfish ang kanilang nguso upang makahuli ng makakain. Malas lang ng mga isdang ito dahil ang kakaiba nilang nguso ang siyang dahilan din kung bakit sila mainit sa mata ng mga hunter.
Dahil sa umaapaw na populasyon dito sa Pilipinas, nahihirapan na ang kalikasan upang punan ang ating pangangailangan sa pagkain. Dahil dito, patuloy tayo sa pagdiskubre ng bagong nilalang na pwedeng kainin. Isa sa mga biktima ng ating paghahanap ng makakain ay ang mga Philippine mottled eel. Minsan na itong nagkalat sa mga ilog ng Pilipinas pero noong madiskubre ng maraming Pilipino kung gaano ito kasarap, nagsimula nang maubos ang lahi ng mga to. Mas kilala sila sa tawag na igat. Kung pupunta ka sa mga Asian restaurant, ang pagkain na may sangkap na igat ang isa sa pinakamahal sa menu. Ito ay dahil sa ang isang kilo ng igat ay pwedeng umabot ng 800 pesos depende sa species. Maraming uri ng igat sa Pilipinas at hindi naman lahat ay nanganganib ng maubos. Pero ang mga Philippine mottled eel ay hindi ligtas sa mata ng mga mangingisda, lalong-lalo na kung mahal nila itong naibebenta. Pero bago tayo magpatuloy, konting shoutout lang muna. Hello kay Nico Batacan. Hello rin kay Muhammad Alimosa. What's up kay Dwayne Lucas Sardido. Shoutout kay Prince Lumbang, Megan at Liam Cayetano. At kina Calix Andre, Rai Hendricks, Riley Altea at Candrix Alistair. Ngayon, ipagpatuloy na natin ang ating kwentuhan. Number 1. Blue Neon Goby. Makikita ito sa buong Pilipinas, lalo na sa ilog ng Lagu-Lagu Creek ng Leyte, Irid River sa probinsya ng Rizal at sa mga ilog na nakapalibot sa Lanao. Mabilis mo silang makikilala dahil sa kanilang mala-metallic blue na kulay na mas lalong tumitingkad sa tuwing tinatamaan ng liwanag. Mga lalaki lang na isda ang may ganitong matingkad na kulay. Medyo high maintenance ang isda na to dahil sensitive sila sa mga sakit, lalo na kung palaging madumi ang aquarium, kaya kung balak mong mag-alaga ng isda na to, siguraduhin mong palaging bagong palit ang tubig ng iyong aquarium. Hindi lahat ng butete ay nakatira sa dagat. Ang iba ay kayang mabuhay sa ilog o tubig tabang, gaya na lang ng mga green spotted puffer. Makikita ito sa buong Southeast Asia, partikular na sa mga ilog ng Pilipinas. Sa pet store, madalas itong binibenta bilang freshwater fish pero habang tumatanda ang isda na to, recommended na ilipat mo ito sa saltwater, kung hindi ay mabilis lang ang buhay nito. Agresibo itong isda at kilalang nangangagat ng iba pang mas maliliit na isda, kaya kung plano mong mag-alaga nito, mas mabuti kung mag-isa lang siya sa aquarium o isama mo sa malalaking isda.
Number 3. Sharptail goby. Makikita lang sila sa Leyte pero minsan na rin natagpuan sa ilog ng Taal. Mabilis mo silang makikilala dahil sa kanilang mahabang palikpik sa likuran na pawang kakaiba sa mga lahi ng goby. Gaya ng ibang lahi ng goby, pihikan ito sa pagkain. Kung dried food o pellet ang ipapakain mo rito, siguradong iisnabin lang niya yan. Medyo complicated ang feeding habit ng mga isdang ito at hindi ko natatalakayin pa ng malalim. I recommend na mag-research muna bago mag-alaga ng goby dahil isang commitment ang pagkakaroon ng isda gaya nito. Isa pang isda na madalas makita sa mga ilog at estuwaryo sa buong Pilipinas ay ang mga spotted argus. Kaya nitong lumaki ng 15 inches. Kung nagagandahan ka sa isda na to at plano mo mag-alaga, pag-isipan mo muna dahil medyo complicated ang lifestyle ng mga isda na to. Palipat-lipat kasi ito ng tahanan, minsan saltwater, minsan freshwater, kaya baka mamatay lang to kung ilalagay mo sa aquarium, lalo na kung wala kang malawak na experience sa pag-aalaga. Mabilis mo itong makikilala dahil sa batik na kulay itim at kamukha nila ang mga isdang sapsap sa palengke. Ang susunod sa listahan ay ang isda sa pamilya ng butis o mas kilala sa tawag na crazy fish. Tinawag silang crazy dahil sa abilidad nitong lumangoy ng nakatiwarik o nakabaligtad. Sa pet shop, kilala ito sa tawag na slipper. Maraming dahilan kung bakit madalas silang nakabaligtad o para bang patay o natutulog. Ambush predator kasi ang mga crazy fish kaya tactic lang nila ito para mas makahuli ng isda. Nagpapanggap silang patay kaya mas madali silang nakakalapit sa kanilang biktima gaya ng sa video. May apat na klase ng crazy fish o sleeper sa buong Pilipinas at lahat sila ay nagkalat sa mga ilog ng ating bansa. Ang susunod ay ang pinakapaborito ko sa lahat. Sila ang mga red-tailed goby. Makikita ito sa buong Pilipinas, lalo na sa Cagayan River at ilang ilog sa rehiyon ng Misamis Oriental. Tuwing mating season o panahon ng tag-ulan, lumalabas ang ganda ng kanilang balat. Ang mga lalaki ay nagkakaroon ng buntot na kulay kahel at mas lalong umaangat ang asul nilang balat. Medyo aktibo ang isda na to at kilala silang tumatalon palabas ng aquarium. Gayunpaman, kaaaliwan mo ang personality ng mga isdang to at magandang addition para sa iyong freshwater tank. Kung mahilig ka sa isda na may mahabang nguso, ito, baka magustuhan mo ang isang to. Sila ang Viviparous half-beak. Tinawag silang half-beak dahil hindi pantay ang haba ng kanilang nguso. Mas mahaba ang nguso sa baba at maikli lang ang taas. Makikita ito sa buong Pilipinas. Paborito nilang kainin ang mga kitikiti ng lamok na marami sa Pilipinas kaya malaki ang papel nila sa pagsugpo ng malaria at dengue.
Kung plano mo naman idagdag ito sa iyong aquarium, hindi mo pwedeng pagsamahin ang dalawang lalaki dahil mag-aaway lang ito. Mas maliit at mas makulay ang katawan ng lalaki kumpara sa babae, pero kahit cute ang isda na to, huwag ka muna susubok nito kung beginner ka pa lang sa pag-aalaga ng isda dahil medyo delicate sa pagkain ang mga half-beak. Medyo marami-rami na tayo na pagkwentuhan at sana ay marami-rami ka nang napulot na bagong impormasyon. Alam mo kung ano pa ang libre? Mag-subscribe sa channel ko. Ang gawin mo lang ay pindutin ang subscribe button sa ibaba ng video at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga video na nilalabas ko every week. Promise, libre lang naman ang subscription sa channel ko eh. Number 8. Red-Belted Goby. Sa Pilipinas, makikita lang ito sa Lago-Lago Creek sa isla ng Leyte. Ang kalahati ng kanilang katawan ay kulay pula o di kaya naman ay kulay dilaw na sadyang kakaiba sa lahi ng mga goby. Mga lalaking goby lang ang may ganito. Ang isda na to ay hindi recommended sa mga beginner dahil pihikan ito sa pagkain at hindi sila kumakain ng pellet. Pero pag nakuha mo ang tamang pag-aalaga ng isda na to, siguradong magiging apple of the eye sila sa inyong aquarium. Number 9. Long-snouted pipefish. May 8 uri ng freshwater pipefish sa bansa pero ito ang pinaka-espesyal para sa akin. Mukha silang elegante pero mahiyain at siguradong napakagandang addition sa inyong aquarium. Kung plano mong mag-alaga nito, pag-isipan mo muna dahil mahal ang maintenance ng isda na to. Hindi kasi sila kumakain ng pellet at buhay na krills lang ang kanilang kinakain. Sa ilog kung saan sila nakatira, paborito nilang kainin ang kitikiti o yung anak ng lamok. May isang species ng pipefish na makikita naman sa India na tinatawag na rainbow belly pipefish. Ito na ata ang pinakamagandang pipefish at siguradong mabibili mo ng mahal. Ang susunod sa listahan ay isda na makikita lamang sa Ampakan River sa Leyte. Ito ang mga rhino horn goby. Mabilis mo silang makikilala dahil sa itim na stripe sa kanilang katawan. Ang mga lalaki ay mayroong makulay na palikpik na ginagamit nila tuwing mating season patawag sa atensyon ng mga babaeng goby. Madali itong alagaan kumpara sa ibang goby kaya patok ito sa mga freshwater tank enthusiast. Ang lahi ng mga snakehead ang isa sa pinakapopular na freshwater fish at ang snakehead gudgeon ang isa sa pinakamaganda. Kahit may kalakihan ang isda na to, popular ito dahil sa ganda ng kanilang kaliskis na parang balat ng ahas. Kung baguhan ka pa lang sa freshwater aquarium, recommended ang isda na to dahil hindi sila sakitin at hindi agresibo sa mas maliliit na isda.
Makikita ang lahi nito sa buong Pilipinas, lalo na sa Tubay River ng Agusan del Norte at Laguna de Bay. Peste naman ang turing sa kanila sa Lake Lanao dahil hindi ito native sa lawa ng Lanao at pinipeste ang mga alagang tilapia at iba pang native fish sa naturang lugar. Ang susunod sa listahan ay ang Hasselt's goby. Sa Pinas, makikita lang sila sa mga ilog sa rehiyon ng Sulu Province at minsan na ring namataan sa mga ilog ng Leyte. Madalas lang silang nakatago sa bato kaya hindi sila mahirap i-body sa ibang mas malalaking isda. Number 13. Target Fish. Ito ang tawag sa kanila dahil sa itim na guhit na parabang target. Madalas itong binibenta sa mga pet shop bilang juvenile o 3 months old pa lang kaya matutuwa ka sa kakyutan ng isda na to. Ang hindi mo alam ay kaya nitong lumaki ng 14 inches sa loob ng 6 na taon. Agresibo ito sa ibang mas maliliit na isda kaya dapat mong pagplanuhan kung bibili ka ng isda na to. Makikita ito sa buong Asia pero sa Pinas, madalas silang naiispatan sa mga ilog gaya ng Lago Creek ng Leyte, Palawan, Lake Nauan ng Mindoro, Lake Mainit ng Surigao del Norte at Kalinawan River ng Agusan del Norte. Number 14. Square-tail Mullet. Ang magandang isda na to ay hindi lang pang-aquarium, pambenta rin ito sa palengke. Kaya kasi nitong lumaki ng 24 inches, kasing haba ng dalawang ruler. Pinakamarami ang populasyon nila sa mga ilog ng Palawan at ilog ng Taal, lalo na sa maraming bakawan. Maganda ang color pattern nito habang bata pa pero sa totoo lang, hindi ito sikat na isda para sa aquarium at mas patok bilang pambenta sa palengke dahil sa malaman nitong katawan. Hindi ko alam ang tawag nito dito sa palengke kaya paki-comment na lang kung ano ang tawag niyo dito sa inyong lugar. Una sa listahan ng mga nakakamanghang freshwater fish sa Pinas ay ang mga archer fish. Meron itong superpowers sa palakasan ng pagdura. Naghahanap sila ng insekto na malapit sa tubig o sa sanga at babarilin nila ito ng water gun mula sa kanilang bibig. Sa ganitong paraan, nalalaglag ang insekto at may libre na silang pagkain. Ang mga archer fish ay makikita sa halos lahat ng ilog sa Pilipinas, lalong-lalo na sa rehiyon ng Mindanao.
Pangalawa sa listahan ay ang mga giant mottled eel. Amazing at pawang kakaiba ang mga igat na to dahil sila ang tinagurian bilang pinakamalaking igat sa mundo. Ang mga babaeng mottled eel ay kayang lumaki ng 6 na talampakan at tumimbang ng 20 kilos. Ang nakakamanghang isda na to ay bihira na lang makita. Mabilis na kasing nauubos ang lahi nito dahil sa overfishing. Sa ngayon, makikita na lang ang kanilang lahi sa piling mga lugar sa Mindanao, lalo na sa Zamboanga at Sulu Archipelago. Ang kakaibang isda na ito na flat at hugis dila ay ang tinatawag na speckled tongue sole. Nakikita ito sa mga ilog ng Pilipinas pero mas madalas silang maispatan sa brackish water o kung saan nagtatagpo ang tubig tabang at tubig alat. Makikita ang lahi ng speckled tongue sole mula Southeast Asia hanggang Australia. Kakaiba ang mga isda na to dahil sa hugis ng kanilang katawan at mas madalas silang makikitang nakatambay sa buhangin at naghihintay ng isdang makakain. Number 4. Knife-tooth Sawfish. Ang amazing na isda na ito ay makikita sa ilog at brackish water ng Pilipinas, ngunit bihira na lang makita. Kabilang sila sa listahan ng mga isdang nanganganib ng maubos sa ating bansa. Mabilis mo silang makikilala dahil sa kanilang mahaba at matulis na nguso na para bang lagari. Nakakamangha ang isda na to dahil ginagamit nila ang kanilang nguso bilang self-defense at kung minsan ay pampatay sa kanilang prey. Kung palagi kang bumibisita sa Cartimar Pet Shop, malamang ay pamilyar ka rito. Sila ang mga mudskipper. Kasama sila sa ating listahan ng amazing freshwater fish sa Pilipinas dahil 3/4 o 75% ng kanilang buhay ay wala sa tubig at palagi silang nasa lupa. Hindi tulad ng ibang hayop, ang mga mudskipper ay walang lungs o baga. Humihigop sila ng oxygen gamit ang kanilang basang balat at meron pa silang hasang na mabilis na nakakaipon ng oxygen. Ang isda na to ay makikita mo sa buong Pilipinas. Nasa kalahati na tayo ng listahan. Sana ay marami ka nang nakuhang libreng impormasyon. Alam mo kung ano pa ang libre? Mag-subscribe sa channel ko. Pindutin lang ang subscribe button sa ibaba ng video at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bagong video na nilalabas ko every week.
Number 6. Swamp eel. Ang mga igat na ito ay makikita sa buong Pilipinas. Isinama ko sila sa ating listahan ng amazing freshwater fish dahil sa kakayanan nilang mabuhay sa lupa. Madalas kasi itong makikita sa mga palayan at doon nakuha ang kanilang pangalan. Gaya ng mga mudskipper, nakakayanan nilang mamuhay sa lupa dahil ang kanilang balat ay nag-a-absorb ng oxygen. Sa ibang rehiyon gaya ng Nueva Ecija, ang mga swamp eel ay tinatawag na peste sa palayan dahil sa galing nito maghukay ng lupa na siya namang sumisira sa irigasyon at dike para sa patubig ng pananim. Sa lahat ng isda na kabilang sa listahan, ito na ata ang paborito ko. Sila ang mga threadfin mangrove goby. Kapansin-pansin ang kulay dilaw sa kanilang palikpik. Kadalasan din ay kulay dilaw ang kanilang kaliskis. Lumalabas lang ito tuwing mating season upang makaakit ng babaeng goby. Ang isda na may kulay dilaw na dekorasyon ay bihira lang kaya kasama ang mga mangrove goby sa ating listahan. Ang pangwalo sa ating listahan ay ang mga slender walking catfish. Mas kilala ito sa tawag na hito. Gaya ng mudskipper at swamp eel, ang mga walking catfish ay kayang mabuhay sa labas ng tubig sa loob ng mahabang oras. Maraming klase ang hito sa ating bansa pero sadyang kakaiba ang mga walking catfish. Nagagamit kasi nila ang kanilang palikpik upang makalakad sa lupa. May mga kwentong barbero pa nga ang nagsasabing kaya daw nitong umakyat ng puno. Ikaw, ano sa tingin mo? Kaya ba talaga ng mga hito umakyat ng puno? Paki-comment na lang sa baba dahil interesado akong malaman kung totoo ba yung kwento na yon. Hindi lahat ng moray eel ay makikita sa dagat. Ang iba ay sa ilog o brackish water. Sila ang mga freshwater moray eel. Makikita ito sa buong Pilipinas pero malamang ay pamilyar ka na dahil madalas silang binibenta sa mga pet shop. Kaya nitong humaba ng 5 pulgada at nagtataglay ng matulis na ipin. Pinag-iingat ang mga tao sa kanilang kagat dahil kilala itong agresibo. Dahil sa tulis ng kanilang ipin, kaya nilang kumain ng matitigas na shell gaya ng alimango at tahong. Ang isda na tatapos sa ating listahan ay ang mga longfin suckermouth goby. Maliit lang ang isda na to at kaya lang lumaki ng 4 inches. Mabilis mo silang makikilala dahil sa kanilang mahabang palikpik sa likod o yung dorsal fin. Ang lalaking goby lang ang may ganitong katangian at ginagamit lang nila ito para makaakit ng babaeng goby.
Makikita ito sa buong Pilipinas, lalo na sa ilog na may malinis at mataas na oxygen level. Ang mga longfin goby ay isa lamang sa mga nakakamanghang freshwater fish sa ating bansa. Marami pang isda ang hindi ko naisama sa listahan. Ikaw, anong freshwater fish ang sa tingin mo ay nawawala sa listahan? Comment down below para malaman ko at ng ibang nagbabasa ng comment section. Salamat sa panunood. Now see you guys on my next video. Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!